Magandang, magandang hapon mga kaparekoy. Tayo nagluluto ng ulam. So tatanggalin natin. Yan. So yan po ay aking nilaga. <clears throat> Yan. Dila ng baboy ito mga kaparekoy. So bumili ako sa palengke, dalawang piraso. So malambot na. So yan, tatanggalin na natin. Yan, iiwain na natin mga kaparekoy. So yan po mga kaparekoy. So dalawang piraso. So nakatanggal ko lang galing sa kaldero. So yan. Iiwain na natin yan. So yan po. Gagayak na tayo mga kaparekoy. Hihiwain natin yung dila yan. Luluto natin ito ng ano, adobo. So, mainit kasi kaya ginagamit ako tinidor mga kaparekoy. Yan. Puro laman to, masarap to mga kaparekoy. Pwede na kamayin. Kasi matagal pag sa ano, tinidor. Ito malinis na to. Hugasan ko na. Tinagalan, tinanggalan ko na yung ano nito, yung parang kalyo niya. So hiwa na. Katamtaman lang hiwa natin. Hindi natin masyadong malaki. Para bilis ma ano. Pag inadobo natin, bilis agad maluto. Yung dalawang piraso nito mga kaparekoy, yung dalawang dila na binabili ko ay ano, tawag nito, mga two seventy. Dalawang piraso na po yun. So medyo mahal kasi yung karne dito. Iwan ko lang kung sa probinsya kung mura na lang ata siguro. Katamtama lang hiwa natin. Kasi tayo naman ang kumain. Huwag na masyadong lakihan.
Sarap sana to ano eh, kilawin ng mga kaparekoy. Yung dila. Kaso wala na eh. Dalawang piraso lang kasi. Kaya hindi ko na ano ginawang kilawin. Sarap to eh. Halo yung tatay ko ano to. Magaling mag ano to. Gawa ng kilawin nito. So, <clears throat> so wala na yung ano natin tatay. So tayo na lang. So wala kasi tayong cameraman. Kaya hirap din talaga mag ano, gumawa ng video pag wala kang cameraman. Yan na po ang kainaman sa mag-vlog. So ito kasi may parte matigas to, yung parang ano niya.
So yan po mga kaparikoy, sasalang natin ng kawali para paggisahan natin. Yan yung apoy. So pat, lagyan natin ng mantika na. Yan. So medyo konti lang yung mantika kasi ma medyo mataba yung karne natin. So tama lang yan. Natin po mga kaparikoy, antik na to. Panahon pa ng mga lolo na to. So yan, so ito na yung karne natin. Yan. Ito yung rekado. Yan. So nahaluan ng sibuyas. Isa. Isa. Hintayin muna natin. Yan. So medyo pula-pula na. Sibuyas. Yan, sibuyas. Isa muna natin ng sibuyas. Bago yung luya. So, ilalagay natin ng luya. Yan. Sabay paminta mga kaparikoy. So, kunting ano na to. So, paminta na naman. Para po ay magmi-mix na yung lasa. Pag wala akong biyahe, yan po. Ako ang tagaluto dito. Paminta po. Yan, lagyan na natin. Medyo konti lang yung paminta kasi may mga bata. Yan. Haluin lang natin para ma-mix. Yan, so, bango na. Sabay patakan natin ng asin. Bago ilagay natin karne. Kunting asin lang mga kaparikoy. Yan. Yan, so sobrang bango na. Mga rekado pa lang. Ulam na mga kaparikoy. Sabay, yung karne na natin. So ilalagay na natin. Ayan. Ayan. So haluin lang natin mga kaparikoy. Para po ay ma-mix. Haluin lang natin. Pag kumulo po mga kaparikoy, saka natin lagyan ng toyo. Haluin lang natin ito.
Ayan. So, lagyan na natin ng toyo po. Toyo mga kaparekoy, no? So, konti lang to kasi may asin na. So, tansyahin lang natin. Ayan. Okay na yan. Sinilagyan ko si asin. So, haluin natin para po ay mag mag-mix yung lasa ng toyo sa asin. So, wala pa tong ano. Hindi, hindi na ako mag ano nito, mag-bitsin. So, magic na lang gagamitin natin. Pero hindi ko ubusin yung isang piraso. Kasi mahirap na. Ayan. So, mikos-mikos lang natin saglit mga kaparekoy, ha. So, ano ang kulang nito ay magic sarap. So, kalahating magic sarap lang lalagay natin. Huwag hindi na tayo magbibitsin. Uh, okay na yan. Mix natin ulit para po ay mahalo yung lasa ng magic sarap. Pag magluto ko mga kaparekoy, hindi na ako nag ano nagbibitsin. Kung may bitsin, kung walang magic yun, bitsin lang. Hindi ko na lalagyan ng magic sarap. So, minsan nga, yung ano, beef cubes, ay, hindi na rin ako naglalagay ng magic o bitsin kung beef cubes ang ilagay ko. Depende po kung ano ilagay. Kasi pa, ano, mahirap din kasi pag sobrang lasa na masyado. Ang dami mo na inilalagay. Iba-iba ng ano nun, ng lasa. Ito, ito ay lutong Pinoy lang to. Ayan. Hindi naman to pang pantinda sa labas. So, tatakpan lang natin mga kaparekoy. Tayo natin ay kumulo at magisa na siya. Ng kalahating basong tubig po mga kaparekoy. Yan. Para po ay malutong-luto. Ayan, konti. Yan. Kalahating baso lang yan. Para maano yung lasa. Saka natin takpan. Yan, ganyan. Pag yan tumuyo, lutong-luto na yan. So yan po mga kaparekoy, lutong-luto na. So tuyo na po. Tatanggalin na natin sa kawali yan. So yan po. Thank you for watching mga kaparekoy. Kain na na.